Hi guys! Kumusta kayo? Ayan, ito ipapakita ko sa inyo pala ang Israel or part ng North Israel na after the war. So ayan, makikita nyo, nakatayo pa rin ang building, maganda pa din. Ang mga kahoy ay tayong-tayo pa din. At salamat sa Diyos at hindi nasira ng giyera. Alam nyo naman nung mga nakaraang buwan, binilang din na almost isang taon na may giyera dito. So, sa awa ng Diyos ngayon ay tumigil na ang Lebanon. And suppose, no, I don't know kung totoo yung sinabi ni Rina na ang Gaza daw ay mag-i-stop na rin ng war, ang Gaza and Israel. Nagkaroon yata sila ng agreement. But mayroon na namang isang nagbabadya, pero hopefully hindi naman matutuloy. Pero nagpapadala-padala pa rin sila ng tawag nito, yung rockets. Kasi kanina lang maraming lugar dito ang may sirena at thanks God hindi kami inabot dito. Maraming lugar ang nagkaroon ng sirena. I think last week or 2 weeks ago, meron ding sirena ng ano, and then bago magpasko at bago mag New Year, meron din sirena sa almost kalahati ng Israel. So, damay doon ang Tel Aviv, ang mga malalaking city, ang Jerusalem na damay, may sirena, ang Netanya yata dala, at saka yung iba pang mga cities. Pero kami dito, hindi kami nadala. Salamat naman. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo, kaya tingnan nyo naman ang mga buildings ng Israel ay tayong-tayo pa rin. Salamat at walang na-damage. So, salamat din sa gobyerno ng Israel at na alagaan ng maayos ano ba yan? Pauli-uli ako, pasensya na ha, kasi syempre hindi pa masyado yung pakiramdam ko. Pero mas okay-okay na ako ngayon compare sa nung kahapon at saka nung mga nakarang araw. Naalagaan ang peace, ang security dito sa Israel. Salamat naman. Kaya ayan, gusto kong ipakita lang sa inyo yung Israel na ganito pa rin siya kaganda. Wala pa rin nasira. Pumunta nga pala kami dito sa bilihan ng ice cream kasi birthday nga ng apo ni Rina. Gusto niyang bilhan ng special ice cream. Bali, yun ang ice cream nila dito na kumbaga sa ano, specialty ng Israel na hindi ko alam kung international eh binibenta na rin ito. Pero ang alam ko pag dito sa Israel, yung ice cream na to ay ito ang pinaka number 1. So ayan, pupunta kami doon. Ayan, manood muna kayo ng view dito sa Israel sa northern part. Malapit kami sa Lebanon, kaya pag Lebanon ang kalaban ng Israel, medyo abot kami dito. Pero sa awa naman ng Diyos ay napangalagaan kami ng hindi lamang ang citizen ng Israel, pero kami din ng mga OFW dito. So thank you. Ayan, diba? Ang ganda pa din, ano? Yabang ko. <laughs> Hindi naman. Pero hindi. Ganito ang sitwasyon dito ngayon. Talaga, tahimik na. Ayun, kaya thank you. And medyo malaya na kami sa paglabas-labas. Pero sana naman itong mga bagong nagpapadala uli dito ng palipad, eh hindi naman kami maabot dito sa lugar namin. Yun lang. Kasi mahirap kasi maabutan ng sirena sa labas. Hindi mo alam kung saan ka susuot. Kahirap kaya. Naranasan ko noon, dito lang nga kami sa labas ni Rina, oh. Yung kitang-kita mo yung lumilipad na parang bulalakaw na apoy. Then naghinahabol ng eroplano. O, eroplano ba yun or helicopter? So, medyo takbo nga kami noon ni Rina. Takbo kami ng takbo noon. So, mahirap kasi eh. Mahirap na hindi mo alam kung saan sasabog. Kaya kailangan natin na magtago sa safe na lugar. Ayan, malapit na kami niyan sa bilihan ng ice cream. Ayan, nagtitinda sila ng flowers kasi sila dito pag Saturday, ay pag Friday, nagbibigay sila ng flowers sa mga pamilya nila. Ayan. Tapos ito, malapit na. Gusto ko rin ipakita sa inyo yung ice cream na tinda nila dito, sari-saring flavor. And isa sa paborito ko dito ay ang pistachio na flavor ng ice cream. So, ayan. And guys, sa akin naman, sa aking kalagayan, medyo okay-okay na ako. Eh, not totally recovered pa. Medyo nanghihina pa yung tuhod. <laughs> Nanginginig-nginig pa. Pero okay na. Hindi tulad noon na, nako. Okay, so yun lang. Eh, salamat sa panonood. Salamat sa suporta. And sana sa susunod ay may maipakita pa ako sa inyo ng part ng Israel na gustong-gusto niyo makita. Sana matutuwa kayo para makita niyo naman kung ano ang Israel after the war. Bye! Thank you!